Mike, ano ba yung steel girder na yan at paano bumagsak?
Alvin, itong steel girder na to ay isang support beam o batangan na mahalaga para sa pagpapatibay ng tulay. Napakabigat po nito, ayon sa mga nakausap kong empleyado ng contractor, nasa fifty-four tons o katumbas yan ng limang bus. Kaya napakalaking sakuna, napakalaking peligro itong nangyari dito sa East Service Road ng Barangay Cupang, Muntinlupa City.
Yung motor ko, yung motor ko.
Di pa rin makapaniwala ang delivery man na si Juanito at rider na si Reden na muntik na silang mamatay nang bumagsak ang steel girder sa ginagawang Skyway Extension Project. Pareho nilang binabaybay ang East Service Road sakay ng kanilang motorsiklo bago mag alas nuwebe kaninang umaga nang mangyari ang insidente.
Kung hindi ako tumalon, baka siguro yung katawan ko nandun pa sa ano, naipit pa ng bakal. Hindi ko na inisip yung sasakyan ko, basta mahalaga, buhay.
Hindi ko alam kung mabuhay pa ako noon, parang pinikit ko na lang yung mata ko. Wala sir, nanginginig lang ako nung natapos. Parang pasalamat pa rin ako sa Diyos na buhay ako.
Parehong napisak ng higanteng bakal ang kanilang mga motorsiklo. Di sinuwerte ang ikatlong lalaking nakamotorsiklo rin.
Yan po yung nangyari. Yung motor ko, hindi ko alam kung nasaan na.
Naisugod pa siya sa ospital pero binawian rin ng buhay. May apat na iba pang sugatang ginagamot sa ospital.
Dito sa gilid yung bakal na so.
Pitong sasakyan naman ang nawasak matapos madaganan ng girder. Sa inisyal na investigasyon, naipatong na ng crawler crane ang steel girder sa konkretong poste. Pero nang pumaling ang crawler crane, nasagi nito ang steel girder kaya bumagsak.
Kakabit daw po ito. Ongoing po ito, pero initially ang uh, lumabas po eh nahulog po yung ikinakabit, uh, aksidente doon sa isang area namin sa East Service Road, Cupang, Muntinlupa. So may nabagsak ang tatlong kotse, tatlong motorcycles, at uh, apat na po yung dinala namin sa aming ospital.
Mm.
Nagdulot ng matinding traffic buong araw ang insidente. Pinagpapaliwanag ni Muntinlupa City Mayor Jaime Fresnedi ang pamunuan ng Skyway pati ang kanilang mga plano para hindi na mauulit ito. Ayon sa kontraktor ng proyekto na E E I Corporation, sinusubukan na nilang makipag-ugnayan sa pamilya ng mga biktima para magbigay ng tulong. Nangako rin ang kumpanya na ire-review ang kanilang safety at operating protocols. Tiniyak naman ng San Miguel Corporation na nangangasiwa sa Skyway na iimbestigahan ang nangyari at nangakong tutulungan ang mga naapektuhan. Dahil rito, madedelay nila ang Skyway Extension Project at mauurong ang deadline ng pagtatapos ng proyekto sa February twenty twenty-one mula sa target sanang December twenty twenty.
Alvin, nananatiling sarado itong East Service Road habang kiniklear itong area. Pwede pong daanan ng West Service Road, Alabang Zapote Road at M L Quezon Avenue o Baybayin bilang alternatibong ruta, pero asahan na rin po na masikip ang mga daanang yan. Alvin.
So, Michael, hanggang ngayon, bakit hindi pa rin natatanggal? Nahirapan ba silang tanggalin? Parang nasa likod mo, nandiyan pa rin yung steel girder.
Tama, Alvin. Tatlo yung crane na nakikita ko dito sa likod ko na nagtatrabaho para iangat itong steel girder na sinabi ko kanina ay napakabigat nga, forty-four tons ang sabi ng mga empleyado ng contractor. Kaya sinasabi nila dito na posibleng abutin ngayong buong gabi ang pag-clear nitong area para bukas ay madaanan na uli itong East Service Road. Alvin.
Yung driver ng crane, ibig sabihin nung nahulog yung steel girder, may nagmamaneho ng crane. Tama ba?
Tama, Alvin. Merong nagmamaniho ng crane at yun ay pininimbestigahan na ng pulisya. Nakilala na rin kung sino yung driver ng crane na yon, Alvin.
So, dinetain din yung driver, Michael.
Ta- oo, Alvin, ma masasampahan siya ng patong-patong na kaso. Ang uh, nakalagay sa spot report kanina ng Muntinlupa City Police, uh, homicide, mu- uh, multiple injuries at damage to property, yung pwede niyang kaharaping kaso.
Maraming salamat, Michael Delizo.